Sports to!
Samahan ang aliw na tambalang Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa Aeminin! Lunes hanggang Biyernes, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Trinay ko na operahan na siya kasi malaki na siya eh. Kasi ako rin nahihirapan na rin eh.
Sa pagdating ng Ako Bicol Party List, serbisyo publiko ang lagi naming iaabot. Ang inyong mga problema, lalo na ang bunga ng kahirapan, ay aming tutugunan.
Nabigyan po ako ng guaranteed letter. Maraming, maraming salamat po.
Nandito na po kami para damayan kayo dahil kami na mismo ang magdadala ng mabilis na tulong medikal at iba pa.
Salamat, Mama, sa lahat kasi hindi mo ako pinabayaan.
Kasama ang iba pang masisipag na tagapaghatid ng serbisyo ng Ako Bicol Party List, kami na po ang bahala.
Salamat po. Salamat. Sana marami pa pong katulad nyo na tumulong po sa aming mahihirap.
May kasama na po kayo ngayon. Bawasan na natin ang pangamba dahil narito na ang programang Ako Bicol sa Abante Radyo na makikinig at mag-aasikaso sa inyong mga hinaing.
Laging tandaan, lahat ng problema may solusyon. Sa Ako Bicol, kami po ang inyong serbisyo publiko.
Posible na ang akala niyong imposible. Sa Ako Bicol Party List, ang tulong ay sigurado. Tutukan ang programang Ako Bicol sa Abante Radyo na lulutas sa inyong mga hinaing. Tuwing Martes, ala 1 hanggang alas 2 ng hapon, dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa pagpasok ng tag-ulan, gawing prayoridad ang kaligtasan ng lahat sa kalsada para iwas aksidente. Ano-ano ang mga dapat gawin kapag nagmamaneho sa gitna ng malakas na ulan? Bawasan ang speed at panatilihin ang tamang distansya sa iba pang sasakyan. Tandaan, nagiging madulas ang kalsada kapag umuulan. Buksan ang headlights ng sasakyan para makita ang mga daan.
Iwasan na rin dumaan sa mataas na tubig baha dahil sa panganib na maaring idulot nito at posibleng masira pa ang sasakyan. Pero hindi lamang ang nagmamaneho ang dapat mag-ingat. Sa mga naglalakad, iwasan ang lumusong sa baha dahil sa panganib na mahulog ka sa kanal o drainage.
Kaya busina muna tayo sa laban sa mga panganib sa kalsada na dala ng pag-ulan.
Tiyakin rin na palaging nasa maayos na kondisyon ang mga sasakyan para iwas aksidente. Ako si Gerry Esplana.
At ako naman si Jerry Codiñera.
Sportalakan!
Abante ang best.
Balita, entertainment, sports to!
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best! Una sa balita, entertainment, sports to!
Ito naman pare, tila redemption ang nakataya para sa Gilas Pilipinas sa kanilang do or die game kontra host nation na Saudi Arabia sa FIBA Asia Cup. Mamaya, mamayang gabi yun pare. Mamayang gabi. Sa ngayon, may ilang diehard fans pa rin ng koponan na malaking tiwala na mas magpapakita na ng matatag at dominanteng laro ang koponan para makapasok sa quarterfinals. Pangungunahan muli nila Justin Brownlee, Dwight Ramos ang opensa na kapwa nag-average ng double figures sa stat sheet. Nagtapos ang Pilipinas sa 1-2 record sa Group D habang 2-1 naman ang Saudi sa Group C. Ikaw pare, ano opinion mo? Isang do or die game. Sa tingin mo, kakayanin ng Pilipinas o luluhod ang koponan sa harap ng maraming nanonood?
<laughs> Well, pare, number one, relax lang ang mga fans. Mga talakas dyan, relax lang, kapit lang, ha?
<laughs>
Kapit lang sa silya. Do or die, JB, ito muna ha, JB, Dwight Ramos, they will show the way. They will lead the way. Maganda nilalaro ng dalawa. I'm sure maraming nakaalalay dyan. Gilas can beat Saudi. Tatalunin nila yan. Provided, ha? Provided, all factors should be present.
Provided, oh, ito.
Ano yon? Dapat rebounding, pre.
Yes, tama.
Kailangan rebounding, huwag tayo masyado ma-turnovers, pare. Kailangan medyo, hindi pwede yung kailangan takbo tayo, sabayan natin sa takbo. Hindi baling sila mabagal, tabasa tayo, mabilis. Wala, there's no tomorrow, pare, tinatawag na, di ba?
Tama.
Takbo. Baba tayo, nagkamali, miss or made, sprint back tayo sa takbo. Depensa tayo. I think depensa, our defense will, if our defense holds, it will keep us in the game. And pag na-contain lang, now, ito mga katalakas, pag na-contain lang natin yung pick and roll, pare, na-contain natin, medyo naka-shutdown tayo dyan.
Mhm.
Tapos solid ang depensa natin on the ball. Ibig sabihin, kung sino may tangan ng bola, hindi basta-basta tayo naboblow by.
Oo, oo.
Nako, Plus, ang daming <laughs> factors. Rebound, ayan, nandyan tayo. At composure, wag tayong magpapanik. Ayun, pare. Hindi matatanaw natin ang panalo.
Yun.
<laughs>
<laughs> Yan ang coming from
Yeah.
the <laughs> Defense Minister himself.
Ikaw, pre. Ikaw, anong basa mo, pre?
Oh, siyempre. Pare, yung nangyari sa Chinese Taipei, ayoko na maulit yun.
Ano yung bangungot ba yan? Ano ba yan?
Considering na seeded tayo, tinitingnan lang, di ba?
Bad.
Tapos all of a sudden, nabulaga tayo. So, hindi na nangyari. Kita mo kagad, nag-bounce back against New Zealand. Although, natalo, we fell short, no? Pero nakita mo yung laro. Di ba? We almost, almost, almost okay, beat them, di ba? Nagbumaba ng 3 points eh. Considering na New Zealand dyan. At ito ngayon, against sa Saudi, tama ka ron, pare. Ang importante dyan, yung rebound, makontain yung rebound, no? Ma-secure na pala natin ang rebound, no? Kasi may mga matataas na player ditong Saudi. Meron silang player si Al Suwalem na nag-average ng 12 rebounds per game. So dapat naka ano ka doon, kung ikaw ang naka-match up doon, alam mo dapat na kung paano mako-contain yan, yung player na yan, yung sa rebound.
Toto. Ilang rebounds, pre? 12.
12 rebounds.
Nako.
Malaki yan, malaki. Tapos, oh, tapos ang kamador nila si Abdurrahman.
Minimum yan. Pwede tumaas yan.
Yan, medyo po 6'3 to na medyo sumisigsag-sigsag din.
Nako, Abdul Rahman.
At isa pang kumakamada si Almuwalad. Yan. Pero siyempre, kanya-kanyang ano yan eh, assignment, homework sa coaches.
Wala.
No? Okay? Ang isang makikita kong maganda dito sa Iraq game, eh, nanalo tayo dyan 66-57. So we limited Iraq to just 57 points. Maganda 'yon pag sinasabi mo depensa pinag-uusapan ngayon.
Maganda yan.
Siguro sa akin, no, siyempre ano pa rin tayo, positive with our shooters. Kung nagpapasok yan, okay yan. Pero kung kunwari, let's say, hindi pa rin, okay? Kung hindi ka makashoot, wag mo rin sila pasyutin.
Yan.
Hindi pa pwede na popostrate ka din, magpapabaya ka sa depensa.
Depensa. Dapat isa lang.
Oh, ganun lang yon.
Isang bagay lang.
Okay? Hindi ako makashoot, I'll sit with, di rin sila makashoot. Pag nakashoot naman ako, hindi pa rin kita pasusutin.
Di ba?
Ganun yun eh. Ganun yung mentality na dapat nilang i-carry in today's game. At siyempre, pare, alam mo naman, may ano yan, may, hindi ko alam sinong may home court advantage kasi napakarami rin Pilipino sa Saudi eh.
Nako. Oo, eh parang naglaro ka dyan ha.
Oo, naglaro ako dyan.
8 games, di ba? Kaya nila.
Oo, di ba? Oo. Eh, host eh.
Oh. May advantage ba yan, pare?
Well,
Nasa Saudi ka, pero ang daming Pinoy manonood dyan, pare.
<laughs> Oo, pwede rin.
Oh.
Pero siyempre, iba rin siyempre pag home court eh.
Oh.
Di ba? Siyempre yung feeling mo na ito, ano ko eh, hindi na. Kasi minsan, di ba, pag nasa abroad ka, parang minsan kailangan mabilis ka makapag-adjust o makapag-adapt do sa mga ano yung kinakain mo, yung mga schedules mo, okay, kasama mo yung pag-uwi mo, kasama mo yung pamilya mo, nalaro. Eh, dito parang kang nag-iisa eh, di ba? So pag mabilis ka makarecover, wala hindi factor eh. Siyempre pag nandun ka sa Saudi, hindi mo na iniisip kasi relax ka, nandun ka eh. Plus siyempre pag host, eh, hindi natin alam. Pero sana wag mangyari. <laughs>
<laughs>
Di ba? Alam mo naman may mga benefit of the doubt na mga isa, dalawang tawag.
Pero,
Naku, it will make a difference, ha?
Pero pare, wag na silang magreklamo.
Huwag na sila magreklamo.
Oh, wala silang maaasahan na tawag na papabor sa kanila.
Yes, oo. Lumaro lang sila ng lumaro.
Oh.
Ako, 100% yung sinasabi rito sa ating topic, okay?
Oh.
Umaasa ng top performance. Makukuha po natin ngayon yan.
Yeah.
Mamayang gabi.
Yes.
Magsabay-sabay ho tayong manood. At ipapakita ng Gilas ang talagang Gilas game na lagi nating nakikita at lagi nating inaasahan na ilalaro nila.
<laughs> Alright. Okay. Ito naman, sa ikatlong topic. Paborito ko to, pare. May isa pa, nabili ko nga yung anak ko ng sapatos nito eh.
Yes. Ah, okay.
Ja Morant.
Mm.
Pinuri si Rhenz Abando, isang pure Filipino sa NBA. Posible na. Pare, para sa ating huling talakayan noong nakaraang linggo, mainit na tinanggap ng mga Pinoy fans si Memphis Grizzlies guard at NBA superstar Ja Morant sa kanyang Make Them Watch tour sa stop sa Bonifacio Global City, kung saan nakasama niya sa court ang ating star forward na si Rhenz Abando. Sa kanilang pag-uusap bago umalis si Morant, sinabi niya kay Abando na "I want to see you dunk while wearing a Memphis Grizzlies jersey."
Grizzlies jersey.
Agad itong nagpasiklab ng diskusyon sa social media kung posible nga bang magkaroon ng isang pure Filipino player sa NBA. Sa kabila ng komento, may ilan na nagsasabing sayang na ito kung saan malaking kahinaan ngayon ni Abando dahil sa kanyang edad, dahil mas mahirap na makipagsabayan sa mas bata at mas handang mga atleta sa NBA. Ngunit marami rin ang sumusuporta at naniniwalang malaking karangalan para sa bansa ang makakita ng full-blooded Filipino na sa pinakamalaking basketball stage sa mundo. Ang mismong papuri mula sa isang two-time NBA All-Star gaya ni Morant ay patunay na husay ni Abando at sa lahat ng Filipino basketballista. Pare, ikaw, sa tingin mo ba swak si Abando sa NBA kung sakaling makuha siya sa edad niya o malabo pa rin ang isang Filipino sa NBA?
Yun.
Oh.
Well, kung sa laro naman, okay, sa athleticism din, okay, at his age, si 27, okay, papik na si ano eh.
27.
Di ba?
Abando.
Alam mo, ang basketball player, 27, 28, 29, hanggang 30, matibay na matibay dyan, pare, kahit wala kang tulog dyan. <laughs> Maganda lalaro mo kinabukasan. Yan kasi ang peak ng isang player, no? Why not? Eh, pwede naman. Pero siyempre, ang isang team mo sa NBA, kaya kumukuha ng mas bata yan, okay? Isa sa tinitignan nila yung ano eh, yung gaano kabilis mag-a-adjust sa system sa NBA. Kaya minsan no, hindi naman basta-basta pag nakita ka, NBA ka kagad eh. Marami kang pagdadaanan eh.
Oo.
Di ba? Doon pa lang sa ano mo, yung pag tinitrain ka nila, bago ka pa ilagay sa ano ha, parang tryout na rin yun, marami kayo, bago ka ilagay sa lineup ng yung mga lower tournaments. Di ba? Doon pa lang tinitignan gaano ka mag-a-adjust, kay galing ka sa isang nasyon, yung bang naituro doon sa lugar mo, okay, pagpunta mo rito. Kasi pagdating doon, ang dami kaagad. Ang sa NBA ho kasi, kailangan ano ka eh, fully equipped ka yung knowledge mo, yung mga basic na, kasi mabilis ang ano ron eh, mabilis sa NBA ang ano eh, ang galawan. Pag may sinabi si coach, ganito, adjust ka agad, adjust eh. Yung mga talagang super magagaling na lang na kunyari recruit ka na maganda, malakas sa bakas. So, siguro may konti silang leeway na kahit paano turuan po pa ng konti. Pero yung iba, kailangan mabilis eh. Especially both sides, ha, both ends, offense and defense. Kailangan ganun, ganun kabilis. And siyempre, dahil sa NBA yan, mabilis magsalita, nako, yung comprehension mo mabilis din.
Oo.
Lalo na kung Amerikano sa Amerikano, walang problema eh. Kahit slang eh.
<laughs>
Pero pag siyempre, di ba, may sinabihan ka ng gano'n, hindi mo nakuha.
Patay.
Patay ka. <laughs> May sinabi sa iyo yung ano. Kaya minsan nga, yung mga naglalaro ng mga Chinese, mga Japan, Africa, meron silang ano eh, interpreter.
Oo. Africa. Mga ano. Ah, interpreter.
Oh, at tapos, yung iba doon, kaya bata, ginaano ron, actually po doon eh, bago naman umano ron, kinuha ng, kaya nakuha yung bata, nag-aaral muna doon eh.
Pag-aralin muna.
Nag-aaral doon eh. Kasi, alam mo sa NBA, yung communication ng very ano dyan eh, ang factor dyan, ano eh, kung paano ka, kasi lalo na yung during the game na merong mga situation na nalalaman yung star player mo, I want you to go there and carry. Tapos may mga basketball lingo, yung mga language.
Oo, iba-iba.
Iba-iba yung mga basketball, mga terms yan, no?
Terms, mga terms.
Go to the logo. You know? Pag hindi mo
Oo, oo, oo.
Hindi ka sanay.
Mahirap, oo. So doon, kaya mas <laughs> bata, okay, mas binibigyan nila ng priority kasi nga una nakapaglaro doon, nakapag-aral, then ito kinukuha na. Pero siyempre, hindi matatawaran yung galing ni Rhenz Abando. Napanood ko kahit clips lang. Yung laro na yun, grabe, iba na, mas dumagdag pa yata ng 3 inches yung talon ni Renz eh.
Ni Renz.
So siguro, ang nakikita ko to, I want to see you dunk while wearing a Memphis Grizzlies.
Yan.
Yung ano ba, yung, alam mo, entertainment din naman ng ano eh.
Dapat pumadrino na si Ja Morant.
Ha? Ha?
Siya na magpadrino.
Yes, oo.
<laughs> Para madrino.
Mabigyan man lang ng ano, mabigyan man lang ng ano, 10-day contract to, pwede, o dito na muna, no?
<laughs> 10-day contract. <laughs> Oo.
Kasi ito, for a short ano, highlights yung nakita eh. Iba ho mga katalakers yung nandun ka ha, yung talagang the game itself, no?
Nag-iisa na.
Iba yung highlights na nakita. Okay? So, magkaiba pa ho yun. Pero yung highlights, nakitaan siya ng athleticism at ng galing sa pagdunk. Pero siyempre, isa pang pag-uusapan kung mabilis ka bang, ano, as a, kumbaga team player ka ba, mabilis ka bang maka-adjust, ano bang depensa mo naman ngayon?
Maka-adjust. Yeah.
Okay? Paano ka makakadepensa sa mga ibang mga player? So marami pa hong ano yun, marami pa hong mga factors na kailangan i-consider na kailangan, kung talagang seryoso si Ja Morant, papuntahin na rin si Renz.
<laughs> Papirmahin mo na.
<laughs> Papapirmahin mo na, or i-train mo, I will train you for ano, 2 weeks.
<laughs> Oo. Patalo.
Tingnan namin kung ano, kung okay, papirmahin nyo ng 10-day contract. Kung hindi, eh, hindi pala ubra.
Oo.
Pero, kung hindi naman talaga ubra ba, merong humanga na NBA player.
Oo. Ayun. Ayos na yun. Ayos na yun.
Ayos yun.
Sobra-sobra na yun.
Sobra-sobra yun. Na nakitahan siya ng something na pwedeng ingredient para makatungtong ka sa NBA.
Oo. Yun.
Di ba?
Ja Morant, I hope you're still listening. <laughs> Di ba?
<laughs> 10-day contract, pwede yan.
10-day contract, pare. Okay. Pare, akin, possible. Bakit naman hindi ang isang Pinoy na pwede mag NBA? Eh nga, sumilip na dyan si Kevin Quiambao. Okay. Yung edad siguro won't be a factor siguro dahil lang sa ang daming nagpa-release nitong nakaraan drafting, Cooper Flagg, 6'8", Dylan Harper, 6'6", Abando, 6'2", tapos yung edad.
Oo.
Kaya medyo ganun tinignan nitong mga katalakers natin. Pero mas maganda siguro kung meron sinabi si Jimmy Alapag na dapat pagka ikaw gusto mong ma-accommodate sa NBA, dapat yung handlers mo ayusin yan.
Dito pa lang sa Pilipinas.
Ayusin yan.
You have to make arrangement with prospective NBA ball clubs. You cannot just go in there, "Hey, can you see me how I train, how I practice?"
Oo.
Hindi ganon. Merong protocol, pare.
Yes, oo.
Hindi ka parang darating doon na parang laro labas lang. Ganito, naisayo ko. Pare, oh, na-impress ka ba sa akin? Meron sila parang ano eh, di ba? Meron sila sa, titignan nila.
Siguro parang may agency ka ro'n.
Yes, titignan nila kung pwede ka ba pang Summer League. Worth it ka ba mag-try out sa Summer League? Hindi basta ka ilalagay sa Summer League. Worth it ka ba doon? May pwesto ka ba ron?
Yes, oo.
What position do you play? Anong height mo ba? Bagay ba yung height mo sa nilalaro mo? Maganda ba ang ball skills mo? Para ka sa ganito. Ang dami nilang kino-consider dyan. So, if you pass that, yung mga ganong criteria or inayos yan beforehand, before going to the States, siguro pwede ka nilang silipin. Pero unless sinabi ni Ja Morant, "Hey, I need him."
Oo.
Oo, 10-day contract.
10-day contract, pupuwede.
Bakit naman hindi, di ba, pare?
So, superstar yun, eh.
Oh, tsaka pare, ito ha, may nakwento sa akin yung isang import namin nung araw diyan sa Pure Foods. Pare, try out siya sa Indiana Pacers.
Mhm.
Binigyan siya ng isang playbook, pare. Plays. Eh pare, di tinakbo yung play ng Indiana.
Hmm.
Eh di dapat dito siya tatakbo sa kaliwa. Kanan si Reggie Miller. Eh tumakbo sa kaliwa. Alangan naman tatakbo siya ron. Eh sa kabila na siya. So doon ka pala babasahin kung gaano ka kagaling sa breakdown.
Oo.
Oo, sabi niya, "What can I do? Kung doon pa ako tatakbo, di crowded na kami ron." O, sa kabila siya tumakbo. Tapos, alam mo na, pag superstar na nakasama mo sa play, ikaw ang uma-adjust sa superstar eh. Hindi naman ang superstar, pag gumalaw yan, lagi, di ba? Dun sa situational eh. Kaya ikaw na medyo baguhan ka, try out ka, naku, dapat alam mo kung paano mo ilagay mo yung sarili mo, spacing mo, anong reaction mo, anong basa mo. So, yung mga gano'n na ma-encounter mo.
Tsaka talagang inihahanda ka diyan, eh, parang may tama ka, may grupo na ano, eh.
Oo, pare.
Tapos, sasabihin ka ro'n, irerekomenda ka ro'n.
Oo.
Depende rin pare yan sa pangangailangan ng team.
Hindi ba pwede na, "Pare, anak ni ano yan." <laughs> Pare dito, pare.
Ah, hindi oo nga pala.
<laughs> Oo.
Hindi pupuwede rito, hindi pupuwede rin 'yan.
Oo, di ba? "Pare, anak ni sir yan eh."
Oo, ito may kaya yun, eh, depende sa pangangailangan ng team o kunyari kailangan nila ng dos tres, ito may nakita ako na ganito, pupuwede nga.
<laughs> Wala, walang gano'n. Hindi pwede yun. Oo. Ah. Ah. Ah.
Dun nilalako nung ano yun, eh. Then
Oo.
siyempre iba yung siyempre siguro may dalang tape pero hindi pa rin yun.
Oo, puro dunk, oo, dunk.
Highlights yun, eh. Oo, papupuntahin yun doon at titignan.
Oo.
Kaya nga minsan pare, di ba, merong nasa pool, katulad nangyari kay Kevin Quiambao, kasama siya roon eh.
Oo, oo.
All of a sudden eh, along the way nagkaroon ng hindi ano eh.
Oo. Puno na rin eh.
Kaya nga, siyempre, oh, miscommunication, sa dami ng ganun, so naano siya.
Miscom. Sobrang dami miscom. Sana makabalik.
Kasi alam niyo mga katalakers,
Oo.
Eh, lahat ng pinakamagagaling sa buong mundo na basketballista gustong umabot dyan eh. Yung ano eh.
The best of the best, pare.
Oo, actually yung iba umabot lang sa ano yun, yung mababa, yung league na, G League, no?
Oo. G League, oo.
Yung G League lang, malaki na sa kanila yun eh.
Oo.
Yung offer na sa kanila, kung di man sila umabot sa NBA, yung offer na after doon, naku, ang dami.
Oo. Oo. NBA. Oo.
Europe, Australia,
Pare, oo, sila pare, sila Caruso, diyan galing.
Oo.
Oo, John Nambatac, sila Kuminga.
Oo, nandyan, nandyan.
Jordan Poole ata, diyan nagpahinog.
Oo.
Oo.
Pero ako naniniwala kay Abando, ano, athletic siya, no?
Na pwede, pwede.
Oo, athletic siya.
Oo.
Oo.
Sana makita natin sila ni KQ tsaka si Abando doon.
Yes, even KQ, no?
Oo.
Kasi kahit papaano, eh, pride po natin yan, eh, di ba?
Oo.
At siyempre, hindi naman tayo mapapahiya, di ba?
Oo, oo.
Kung mabigyan man na ng pagkakataon, at least, okay, nag-try sila, nabigyan sila ng chance.
Oo. Nag-try, nagsubok. Oo.
Yun, yun.
Ano, pare? Ano na tayo? Batian na. Pare, oh, sige, batian na tayo, pare.
Oo, pare. O, siyempre ako, kaya ako nakapostura ngayon dahil after this ay pupunta ako sa birthday ng aming pinakamamahal, butihing ama ng lungsod, Mayor Wes Gatchalian.
Oo, oy. <laughs> Birthday ni yun. Yun.
Happy, happy, happy birthday!
Happy birthday. Happy birthday.
Ngayon po ang birthday niya. Happy birthday.
Yun.
Happy birthday, Mayor. At siyempre, yung ating mga suki, mga Astromen at mga Notre Dame Group, maraming maraming salamat sa pagtangkilik.
Happy birthday. At yan ang episode natin ngayon. At siyempre, shout out sa ating technical team, Clyde, Brian, Mayton, Kirby, Maria, Queenie, Jelly, Sir Ogie at Sir Alec.
Yes, at abangan niyo po sa Huwebes. Naku, makakasama natin ang tinaguriang The Kid Lightning. Okay? Walang iba kundi si Paul Artadi. Yan. Okay?
Dito lang yan sa Sportalakan.
Dito sa DWAR 1494.